five hundred na pamilyang nasunugan sa Sitio sais o Sitio six, Barangay Catmon, Malabon City. Namahagi ng relief packs ang J C Cares Foundation sa mga naapektuhang pamilya. Laman ang bigas, delata, noodles, gatas at kape. Ang J C Cares Foundation, ang charitable arm ng J C and the House of Franchise, ay patuloy sa pagbibigay tulong sa mga mamamayan na nakaranas ng krisis at kalamidad sa pangunguna ng kanilang founders na sina Jonathan So at Carlito Macadangdang. Sa pakikipag-ugnay naman ng J C Cares sa local authorities, matagumpay na naipamahagi ang tulong sa mga nasunugan habang sila ay nananatili sa temporary shelters. Sa joint statement naman ni Naso at Macadangdang, bahagi ng misyon ng kanilang kumpanya ang agarang makarating sa mga nangangailangang komunidad at pagkalooban sila ng suporta upang makabangon sa naranasang krisis. Sa pahayag naman ng City L G U ng Malabon, inilarawan ang nangyaring sunog bilang isa sa most devastating incidents sa lugar sa nakalipas na ilang taon. Tiniyak naman ng J C Cares na magpapatuloy ang kanilang relief operations base sa pangangailangan ng mga biktima ng sunog at pakikipag-ugnayan sa city government.